Magandang araw po. Sana po tayong lahat ay nasa mabuting kalagayan at patuloy na tinatamasa ang biyaya ng Diyos. Ako po si Edwin at inaanyayahan ko po kayong sabay-sabay nating tahakin ang landas ng pag-asa. Ang ating pagbasa sa araw nito ay hango sa unang kabanata ng Ebanghelyo ni San Marcos, mula sa ika-40 hanggang ika-45 bersikulo. Pinagaling ni Jesus ang isang ketongin. Isang taong may ketong ang lumapit kay Jesus. Lumuhod ito at nagmakaawa. "Kung nais po ninyo, ako'y inyong mapapagaling at magagawang malinis." Nahabag si Jesus sa ketongin, kaya't hinawakan niya ito at sinabi, "Oo, nais ko, gumaling ka." Noon di nawala ang ketong ng lalaki at siya'y naging malinis. Matapos mapagbilinan, agad siyang pinaalis ni Jesus at pinagsabihan ng ganito, "Huwag mong sasabihin ito kanino man. Sa halip ay magpunta ka at magpasuri sa pari. Pagkatapos mag-alay ka ng handog para sa Diyos ayon sa inuutos ni Moises, bilang patunay sa mga tao na ikaw ay magaling at malinis na." Ngunit pagkaalis ng lalaki ay kanyang ipinamalita ang nangyari sa kanya. Dahil dito, hindi na nakapasok pa ng bayan si Jesus. Nanatili na lamang siya sa mga hindi mataong lugar, subalit pinupuntahan pa rin siya ng mga tao mula sa iba't ibang dako. Naalala niyo ba ang pamagat ng unang nobela ni Gat Jose Rizal? Noli Me Tangere. Ito ay hango sa salitang Latin na ibig sabihin, huwag mo akong hawakan. Ito mismo ang naalala ko sa ating pagbasa ngayon. Dahil ayon sa batas ng mga Hudyo, hindi dapat lapitan at lalo na hawakan ang mga ketungin, kundi ang tao ay mahahawa sa sakit na ketong. Ang paniniwala pa man din nila ay ang ketong o anumang sakit ay bunga ng isang kasalanan o mga kasalanan. Kaya ayaw nilang makipagsalamuha sa mga may ketong. Kaya pag ang taong may ketong ay papasok ng bayan, may dala siyang isang kampana na pinapatunog bilang babala sa mga tao. Sabay ang pagbigkas ng tume o taumei, ibig sabihin hindi malinis or unclean. Na-imagine niyo ba kung gaanong kalungkot ang kalagayan ng isang ketungin? May sakit ka na nga, kinadidirian ka at nilalayuan pa.
At ikaw pa mismo ang may tungkuling magsabi sa madla na may sakit ka upang lumayo sila. Ang lupit, napakalungkot siguro ng buhay nila, nag-iisa. Kaya ganun na lang siguro ang pagpapakumbaba ng ketongin kay Jesus nang magmakaawa siya. Kung nais po ninyo, ako'y inyong mapapagaling at magagawang malinis. Masdan na ang pagkakasabi na ay taus-pusong pakiusap, na nirerespeto ang kagustuhan ni Jesus. Kung nais po ninyo, imbis na halos pautos, "Lord, pagalingin mo ko." Ang unang tugon ni Jesus, bago pa magsalita, ay hawakan ang ketongin bago bigkasin na oo, nais kong gumaling ka. Kung minsan, pag tayo may paulit-ulit na kasalanan, halos mahiya na tayong bumalik kay Lord dahil alam natin na marungis tayo. Parang ang taong ketongin na marungis. Sa halip na lumapit, lalo tayong dumidistansya. At malamang iniisip, alam ko na yan eh. Dapat di ko na ginawa ulit. Pero andito na naman ako ngayon. Naranasan niyo na ba magkaganon? Alam ko ako, oo. Nagduda tayo sa ating sarili. Nagdududa tayo kung tayo karapat-dapat na humarap sa Panginoon. Ngunit sa halimbawa ng ketongin sa araw na ito, lahat iyon ay nilampasan niya at sa halip ay nagpakumbaba at humingi ng tulong kay Jesus mismo. Marahil mahirap isipin na hihingi tayo ng tulong sa tao o nilalang kung kanino may atraso tayo. Parang mali. Parang kapal mukha, di ba? Ngunit doon nagkakaiba ang pag-iisip ng Diyos sa pag-iisip ng tao. Ang katotohanan ay si Jesus ay nagkatawang tao upang iligtas tayo sa ating mga kasalanan. Alam mo, kahit bago mo pa aminin sa Kanya, alam na naman niya ang kasalanan natin. Hinihintay lang niya na ma-realize natin at bumalik sa Kanya. Kaibigan, palapit na ang mahal na araw. Napakagandang panahon ito na umaapaw ang awa at grasya ng Diyos. Kung ikaw ay kusang dumistansya sa Panginoon, baka ito na ang panahon na manumbalik ka. Manumbalik tayo. Huwag natin isipin ang dalas o laki ng ating sala, ngunit manampalataya tayo na dahil sa dalisay niyang pag-ibig sa atin, ang awa at grasya ni Jesus ay higit doble ang laki sa ating mga sala. Hinihintay ka lang niya manumbalik saan ka man. At doon mismo tatagpuin niya tayo, hahawakan upang maging bahagi muli ng angkan ng mga nananampalataya. Wika nga sa aming ministeryo, God will meet you where you are.
Kung kayo po ay na-bless ng sharing na ito, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe sa Landas ng Pag-asa. Ako po muli si Edwin. Maraming salamat po sa pakikinig. God bless you.